Dumating na nga pala ang araw ng kapanganakan ng baboy ni nanay. So di namin inaasahan na manganganak siya ng umaga kasi kadalasan nanganganak yung baboy sa gabi o di kaya madaling araw. 8:30 ng umaga nga pala lumabas yung unang baby. Magkasabay lumabas yung pang-anim at saka yung pangpito. Pero sa kasamaang palad, nawala ng buhay yung pangpito. At dito nga pala ay pinuputulan na ng pusod. Bago nga pala putulan ay kailangan daw muna talian yung pusod niya para hindi tumagas yung dugo. At pagkatapos putulin ay kailangan lagyan agad ng alcohol at saka betadine. At gumawa na rin pala si nanay ng langis ng niyog. Itong langis nga pala ay kailangan mong ipahid sa katawan ng biik. At ito daw ay para hindi lamigin yung biik. Umabot nga pala ng 3 oras bago masundan yung pangpito. Kinakabahan na rin si nanay dahil umabot na ng ilang oras at wala pa rin sumunod. Kaya naman inutusan niya na ako na kailangan ko nang puntahan yung veterinaryo ng baboy. Pagdating nga pala ng veterinaryo ay nagtanong siya agad kung ilang minuto ang pagitan bago lumabas yung kasunod na biik. Siyempre sabi namin saglit lang. Itong pangpito lang ang medyo matagal talaga dahil umabot ng 3 oras. So kaya naman pinasok agad ang kamay ng veterinaryo sa ari ng inahing baboy. At dito kaya pala matagal lumabas dahil kumalang ang biik. Hindi daw maganda ang kanyang pwesto. Kaya naman nahirapang makalabas ang biik at buti na lang ay nahabol pa. Kasi kung umabot to ng ilang oras, mamamatay na raw lahat ng biik na nasa tiyan. At pagkatapos nun, ito ay nasundan agad ng pangsyam at saka pang-10. Thank you Lord. Ito na nga pala lahat ng biik at ang lulusog pa nila. Ang himbing parang tulog nila dyan. At ready na rin pala si nanay para mamayang gabi. Alam naman natin na mahirap talaga ang pagbababoy. Pero pag lumabas na yung resulta ay parang matatanggal lahat ng pagod mo. So ito nga pala yung mahirap na sitwasyon. Kailangan mo talagang bantayan ang mga biik dahil kailangan oras-oras nakatingin ka sa kanila. Kasi minsan yung ibang biik ay naiipit. So kailangan mo talagang bantayan sa pagtulog nila. Kaya naman gumawa na si nanay ng katre sa katabi ng inahing baboy. Siyempre kasi pag umiyak yung biik, malapit ka lang at mabilis matulungan ang mga biik. Kaya naman isang linggong pagtitiis talaga to. Ako sana ang matutulog dyan. Kaso ayaw ni mother. Kasi kahit daw nasa kwarto siya, hindi rin siya makatulog. Kasi ang isip niya ay nasa biik. Baka raw maipit. Buti na lang mabait ang inahing baboy. Pinapabayaan na lang ni nanay sa tabi niya ang mga biik. So yun lang. Thank you Lord sa blessing.